Idol! Big love shout out sa inyong lahat dyan. Mga idol, dito ko nag-antay sa aking amo. Yan, dito mga idol, ituro ko sa inyo mga idol yung amo ko nagtuto. Yan, dyan sa hospital na yan. Yan, Andalusa Hospital. Ayan, yan mga idol. Yan yung amo ko na duty. Ayan. Kaya ako nag-antay, di ko pwede. Dito lang ako sa labas. Dito sa may malilim. Malilim ako magparking mga idol, magantay ko sa amo. Ayun, oh, may mga sasakyan din dito mga idol. Oh. Ayan. Dito lang ako paparada mga idol. Kasi magantay ko sa aking amo. Hindi na ako uwi doon sa bahay namin. Bahay ko doon sa accommodation dahil medyo malayo-layo at saka magastos sa gasolina, kaya wala naman akong gagawin doon. Saka wala namang trabaho. Oo, wala naman biyahe. Sino madam?
المستشفى فين؟
Ha?
فين ندخل المستشفى؟
Mustasa? هنا هنا.
هنا.
أيوه أيوه.
عيادات فين؟
لا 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 على طول هنا هنا. Ayan, <laughs> nagtatanong. ما في مشكلة ده هنا هنا هنا. ما في مشكلة. Ayan, yung Saudi nagtatanong. <laughs> Kaya kung saan nagtanong siya kung saan sa hospital. <laughs> Ayan, ayan, iniwanan yung sasakyan niya. Baka Yemen na yun mga idol. <laughs> Ay, nagtatanong sa... <laughs> Ayan mga idol, dito ako mag-antay dito sa... Ayan, dito yung service ko. Service ng amo ko, mag-antay ako dito. Tago dito sa malilim mga idol. Oh, tago ko sa malilim habang magantay ng amo kasi ayan, ayan, mabuti may mga puno dito mga idol. Oh. Ayan, maraming mga puno. Ayan, meron din si Sadik doon. Nandun si Sadik. Oh, ang ganda nito mga idol, oh, malilim, mga malalaking puno. Kaya dito mga idol, pwede dito magtambay-tambay. O, ayan. Upo-upo, ayan dito mga idol. Ayan, ay, ang ganda dito. <laughs> Upo lang, magantay lang dito mga idol. Kasi mainit doon sa sasakyan. Ayan, yung sasakyan ko doon sa gilid. Kaya dito lang ko mga idol mag-upo-upo. Ayan, thank you very much. Thank you for watching. Maraming salamat sa mga nanonood lagi sa aking mga video, mga upload. Thank you, thank you, and God bless all.